Magandang, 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 magandang umaga po sa inyong lahat. Narito na naman ang Tita Emy, makikipagkwentuhan po sa inyo. Ito po ang tita. Madilim dahil yung amo kong isa lumipat ng bahay. Binigay lang yung address at iniwanan ako ng susi doon sa lumang bahay. Na Emy, ito yung susi sa bagong bahay. Tapos kahapon, tinext ako, Emy, huwag ka na pupunta sa lumang bahay, nandito na kami sa bago. Eh, ito po, naghahanap ako ang aga-aga pa. Ang aga-aga pa kung nasaan siya. Kung saan ang bahay niya. Ito po, hinahanap ko yung bahay. Ito. Ito, Las Bodegas. Las Bodegas po kasi ang kali. Pero hindi ko po alam kung anong number na po tayo. Kanina pa po ako naglalakad kaya sabi ko, i-video ko nga para malaman ko na meron akong kasama. Mahirap po kasi pag walang kasama. Kahit kayo lang po ang kasama ko. Okay na po yun sa akin. Kaya ito, sa gitna ng dilim ng umaga, hinanap ko po kayo para malaman ko kung nasaan ako. Ito, malamang sa malamang ito po siguro. Kasi sabi niya, numero dos daw po. Numero dos. Left five B. five B. Wala naman pong five B dito. five A C. Wala. Naguluhan na po ako. Hindi po ako, hindi ko po alam kung saan ako pupunta. <laughs> Samahan niyo lang po ako. Sama lang po kayo sa akin. Nakikita ko rin po yun. <laughs> Kala niyo. <laughs> Sige lang po. At least nandito na po ako. Imedya pa naman po ang pasok ko. Eh, alas siyete diyes pa lang naman po. Meron pa akong twenty minutos para po maghintay ng oras. Pagka, ano po, alas siyete treinta na at hindi ko talaga siya nakita. Hindi ko po maano. Tatawagan ko po siya na, "Senyora, nandito po ako. Ang problema ko lang po, yung maka-encounter po tayo ng mga lasing at <laughs> nervyos talagang Tita Emy." Ayan. Nervyos po si Tita Emy. Doon po. Ayan. Lakad po tayo ulit.
Kung saan po tayo pupunta. Kasi hindi ko po alam kung sabi number two. Ito po yung number two. Medyo sanay naman po ako maghanap ng number. Ay, tsaka ng kalye. Kasi sa Pilipinas po, yung asawa ko <laughs> ay palagi naghahanap ng kalye at ano, dahil nga messenger. Ayan po. At napapasama po ako sa kanya. Kaya medyo sanay po tayong maghanap ng kalye at ng numero. Ayan po. Ah, pag ito pong susi ko dito ay nagkasya, pag ito pong susi ko dito ay nagkasya, ibig sabihin po dito na. Pag nagkasya po dito, sa bagay wala pa naman ako sa, sa taas ng bahay nila. Pero nandito pa lang po ako sa gate. Pag ito pong susi ni Tita Emy ay nagkasya, ibig sabihin, dito sa building na to siya nakatira. Dito sa building na po na to siya nakatira. Kaya tingnan po natin kung magkakasya po yung ating susi. Pag nagkasya, mamaya na po tayo aakyat. Panay ang lingon ni Tita Emy kasi sobra pong dilim pa. Ayan. Para kung sakaling magkamali man po tayo, ito po yung dami kong susi, oh. Kasi lahat po ng susi ng mga pinapasukan ko, hawak ko. Meron po akong susi nila. Meron po akong susi ng mga bahay-bahay nila. Ng mga bahay-bahay. Ayan. Mga bahay-bahay po nila. Sana po'y hindi magkamali ang Tita Emy. Ito po ang isang tambak na susi. Subukan po natin kung ito po'y magkasya rito. Ayan po. Ah, nagkasya po dito sa building na to. It means, dito po siya nakatira. Dahil nagkasya po yung ating susi na isa. Kaya, ayun, mamaya na po tayo pumasok. Quarter pa lang, alas siyete kinse pa lang po. Ah, imedya pa po ang time ko. Uupo pa po muna ako rito para makipagkwentuhan po sa inyo. Kahit may konting takot, bantay lang po tayo. Bantayan niyo po ako. Sa isang tambak kong susi, may isang nagkasya dun sa gate. Ibig sabihin, dito po nakatira yung ating hinahanap. Ayan. <laughs> Hahanapin ko lang po kung anong, ano. Alam ko po nasa, ano, nasa fifth floor po siya, fifth floor. Kaya yun, sabi niya, Emy, nandito lang ako sa fifth floor. Ayan po. Kaya maraming maraming pong salamat sa inyong lahat. Maraming pong salamat sa inyong pagsama. At bababa po ako doon. Titingnan ko po kung makakabili po ako ng tinapay at para yun ay magiging baon ko po. Pasensya na po kayo kung panay ang lingon ni Tita Emy. Konting nervyos lang po kasi medyo umaga at saka hindi ko pa po kabisado tong lugar na to kung tahimik ba o hindi tahimik. Kasi marami po tayo nakasalubong doon kanina na medyo lasing, pero Biyernes po kasi kagabi at saka Sabado po ngayon. Ang mga kabataan po ay or, o diya, diya ng paglabas po nila, araw po ng mga paglabas ng mga kabataan dahil Sabado walang pasok. Ayun po. Kaya maraming maraming po salamat sa inyo, sa inyong pagsama kay Tita Emy. Thank you, thank you very much po. Bye-bye. I love you all. Adios. <laughs> Adios.